At yun, what's up mga idolo, for today's video ay meron naman tayong customer na magpasira. Nakikita mo layo pa nito, galing pa tong Buenavista. Tara, let's see. So yan si Idol. Good morning Idol. Galing pa yung Buenavista. At ito yung uh, paayos niya. Yan. Gaparipak daw siya niyan. Yan, kalog. Kaya try, try natin yan. Let's see.
Magandang araw mga idolo at narito na naman tayo sa panibagong video na kung saan ay eto, may magpapasira na naman sa atin ng bike. Nako ay ito ay taga Buenavista. Si Idol talagang nadayo pa dito sa Gasan magpaayos lang nung kanyang bebe ba. Ay nako, talagang solid na magpapagawa ito dito mga idolo. At kita mo naman yan ang issue niya ngayong araw ay hindi pala niya issue kundi issue nung bike niya. Yung parang kanyang clutch pedal ay sobrang luwag na. Ay nako, talagang pati kalawang ay suko na doon sa kanyang pedal. Ayan, at paghunot nga natin ay nako, talagang anong daming dumi ay anong kapal. Nako ay talagang lilinisan niya natin mga idolo. At ayan na, inispray natin ng degreaser. Nako, available din yan siya siya mga idolo. Bago gusto nyo ng degreaser ay nako, meron ba din naman. Ay anak ko, ay pili na laang. Meron ditong tig eighty tsaka yung forty-five. Ay kita mo naman, eto na yung bearing niya mga idolo. Ayan na, napakaliit pero talagang kailangan nating i-repack yan. At ayan na, pagkatapos nating i-repack ay nako, linis na. Linisin natin yung kanyang pedal. At yun, dahil sa pag-focus natin doon sa kanyang bearing, ayan na, nag-blurred na yung ating video. Hindi po yan Japanese ha. Nako, nag-blurred lang talaga dahil pinokus natin dun sa bearing yung camera kanina. At ayan, sa dakong yan ay nalagyan na natin ng grasa at sinalpak na natin yung kanyang pedal. At ayan, binalik na rin natin yung bearing. At ayan na, mukhang okay na agad mga idolo. At ayun, binalik na rin natin yung takip at dumako na tayo doon sa kabila. Siyempre, parehas din ang gagawin. Buksan lang natin at linisan yung kanyang maduming part. At talaga naman kita mo yung kalawang ay nagakulay brown. Pagkatapos ay linisan ng damit at yun na, grasa man din agad. At nako, ay grinasahan na rin natin dyan syempre yung bearing at nilagyan na rin natin ng kaunting washer kasi sobrang laki ng kalog nung kanyang pedal mga idolo. Ay nako, talagang sa lakas ata ni Idol kumarga ay talagang sira yung kanyang Pedal ay o kita mo naman at hinigpitan na nga natin at chinek at iyon talaga medyo may higpit pa kasi talagang mapapalaban to ng angatan kay Idolo kahit mapwersa baga naman magpedal. Kaya ayan sabi kay Idolo, i-check niya muna. At ayan na nga sinakyan at medyo naninibago pa sa pagsalpak ng clutch pero hindi rin magatagal ay nako makukuha mo rin yan idol.
Pag sa pagkong kalaang na ano, malambot yan sa pagkong kalaang naga ano. Kaya pakiramdam mo may pedal yung
At pinalabas ko na nga ni para masubukan niya yung pakiramdam ng maganda na yung kanyang performance ng pedalan.
wala nang kalog yan. Kabitan parehas.
At ayan na, ipagbalik nga ni naman ay nako ay quality daw, goods daw agad. Ay nako ay syempre wala nang intro-intro yan.
Ayos na.
Ay nako, bayadan na at sabay uwi na. Maraming salamat sa panonood mga idolo at ingat palagi.
Thank you, thank you.
Ride safe!